Okay, sa mga nagtatanong dyan kung paano gumawa ng GCash account, napakadali lang. Sundan mo lang ang video na ito. Okay, una, kailangan muna natin i-download yung GCash application. Okay, so pumunta tayo sa Play Store. And then, i-search lang natin dito yung GCash. Okay, so ito yung GCash application. Tap lang natin itong install. At hintayin natin ma-install itong application. Okay, ayan. So tapos na po ma-download at ma-install yung GCash application. So pindutin natin itong open. Okay, sabi niya dito request permission. I-okay lang po natin to. And then, pindutin natin itong while using the app. While using the app. Allow. Allow. Allow ulit. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin dito, kailangan natin ilagay yung cellphone number natin kasi yun ang magiging account number natin. Ayan, so pag na-input na yung uh, cellphone number, pindutin lang natin itong go. And then, send code. So magpapadala ang GCash ng verification code dito sa cellphone number na nilagay natin. Okay, so i-check na natin kung may pinadalang authentication code doon sa cellphone number natin. So check natin doon sa text. Ayan, so nandito na yung authentication code na pinadala ng GCash. So i-type lang natin ito. Ayan, ngayon ang gagawin natin dahil magki-create tayo ng bagong account, ang pipiliin natin dito ay itong new account. Okay, so piliin natin itong new account. Ayan, so kailangan natin i-fill up lahat ng information dito. Okay, ayan, so ang importante dito, ma-fill upan nyo lahat ng information na kailangan dito. Okay, and then pag okay na, na-fill upan nyo na lahat, pindutin nyo itong next. Okay, ayan, so i-double check natin yung information natin. Kapag ka okay na, pindutin natin itong confirm. Okay, ngayon kailangan na natin mag-set ng M PIN. Ito yung four digit PIN na gagamitin natin every time na bubuksan natin itong ating GCash application. So make sure kayo lang makakaalam nito, wag na wag nyo po itong i-share sa ibang tao. So pag okay na, pindutin natin itong I agree. And then next. Okay, so successful na nating na-set yung ating M PIN. And then pindutin natin itong go to login. Okay, ngayon nagpadala uli ang GCash ng authentication code doon sa cellphone number natin, doon sa account natin. So, kailangan natin itong i-check at i-type dito. So, pumunta muna tayo doon sa ating text message. Okay, so ito na yon. So, i-copy lang natin yan. And then, ilagay natin dito. Ayan, and then pindutin natin yung submit. Okay, so ito na yung ating bagong GCash account. Ayan.
Okay, so sa ngayon, syempre wala pa itong laman dahil bagong account nga ito. Okay, sa susunod na video, ipapakita namin kung paano nyo mapu-fully verified ang inyong GCash account. Ayun, so ganun lang po kadali gumawa ng GCash account. So kita-kits tayo sa susunod na video.